Hello, good day mga ka-opinion. Ito po ang masasabi ko, no? Ah, nanalo na po si Jean Jordan, no? Ah, siya po yung clone ni Karen Carpenter. Ah, bali sa Sabado po kasali na siya sa Grand Finals ng Female Classic, no? Ng The Clones, no? Ito isa to sa mga inaabangan din, ano? Magaling din po ito, no? Clone ni Karen Carpenter. Ah, ngayon, ah, itong si Jazharra, yung clone ni Claire, ay wala na ho, naalis na po, no? Ah, bali dun ho sa binago, no, yung kinorek nila, first runner-up na lang siya, no? Tapos second runner-up po si Sharon Cuneta, no? Kaya sayang po, no, hindi nakapasok si Jazharra. Magandang bakbakan po talaga ito, no? Talagang ano ito eh, no, itong dalawa, ano eh, magkaboses eh, pero depende na po sa judge yan, ano? Sayang, sayang na nanghihinayang po ako, no? Hindi siya nakapasok. Pero ganun talaga, wala tayong magagawa. Mas ano, si, ano, ma, siguro, yung during that day, mas magaling siguro si Dulce or ano, hindi natin masasabi. Pero marami talaga rin nanghihinayang dito, no? Lalo na si ano, si Jean Jordan na si Karen Carpenter, eh, nakapasok na. Ganda sana talagang labanan to, no? Kaya sayang, nakaka-, nanghihinayang din ako kay ano, kay Jazharra. Hirap banggitin ang pangalan. Nanghihinayang ako dito kay Claire. Sayang, ganda sana. Gandang laban. Exciting, exciting sana. Kaya lang, eh, lang, hanggang ganun na lang, no? Bali, abangan na lang po natin yung mga susunod na lalaban, no? Yung mga clones, no? Maganda, marami pa po. Marami pa tayong abangan. Habang tumatagal, eh, ano na, nagiging exciting na po to. Kaya araw-araw nating abangan tong The Clones, no? Ah, okay. Ayun na lang po. Ito ang masasabi ko. Thanks for listening. God bless po. Please like and subscribe. Mabuhay Pilipinas!